Sir.
Yung apat na witness na yan, nanghingi ng tulong sa gobyerno yan. Pero nandun nakatira kay Mr. Atong Ang yan, nandun ang buong pamilya niyan. Kaya may plano na ang CIDG na para kung gusto nila iligtas, maligtas sila. Pero lahat na sinasabi, yung mga witness na yan, alam na natin kung ano. Gusto nila linlangin lahat ng katotohanan na sinabi ko. Gusto nila linlangin ang taong bayan. Hindi to, kung totoo yung sinabi nila sinunog, asaan sinunog? Tanungin ko sila. Kung totoo na sinunog, asaan nila sinunog? Paano nila masagot yan? At yung mga yan, mga tauhan ko lang naman yan. Mga gwardiya ko lang yan sa agency ko. Ngayon, asama sila sa kaso dahil totoo naman na nandun yan, naka-duty lang, lalo na yung si lahat ng apat na yung tatlo na yan, naka-duty yan sa Manila Arena. Alam nila lahat yan. Si Matiliano, alam yan. Si Matiliano, ang alam lang yan, yung kay Inunog, pamilyang Inunog.
Opo, sir.
Dahil sila ang gwardiya doon, sila ang OIC noong time na yon.
Gaano ka ano, sir, gaano kalaking involvement nitong apat na witnesses na to? Kasi parang kayo yung ano eh, kayo naman yung tinuturo nila bigla, parang ganun po yung nangyayari.
Natural, ituro nila ako kasi yun ang utos ni Mr. Atong Ang. Pero ang mastermind dito, si Mr. Atong Ang. Ituro nila ako, ituro ko si Atong Ang. Oh.
Pero nung ano sir, nung nahuli kayo nung 2023 sir, sino po yung nag-finance po nung pagtatago niyo po nun?
Oh.
Kasama po yung ibang mga ano?
Si Mr. Atong Ang, bumili ng bahay yan. Kaya ko, mayroon akong kopya na ginawa pa ako na kunyari inutusan ko yung isang tao niya na nakapangalan sa isang tao niya. Yung girlfriend niya rin to ang bumili ng property, pero si Mr. Atong Ang, lahat ng tinaguan namin binili niya. Kaya ko ituro isa-isa yan.
San-san sir yung tinaguan niyo po nun? Mga property po ito ni Atong Ang po na binili, parang ganun po.
Yes. Yung una, doon sa Corinthian, nakapangalan sa anak niya, yung si Christopher Yu, yung asawa ni 54, ni Elin Yu, doon sa Corinthian. Ginagawa, ayaw ko lang kung tapos na yun ngayon kasi noong time na yun, ginagawa pa yun. Pangalawa, dyan sa Mandaluyong, dyan sa bahay niya sa 48, nakatira rin kami dyan. Lahat, detalyado lahat ito. Kaya hindi siya pwede magsinungaling sa akin.
Sir, gaano kalaki yung ano dito ni Atong Ang? Kasi may naririnig din kami na mayroon din daw pong involved na isang senador saka po dalawang congressman. Totoo po ba na kaya rin maka-impluwensya ni Atong Ang pati sa Supreme Court? Ganun po?
Ang dalawang senador at saka senador at saka congressman, gusto lang niya idawit yan para sirain ako dahil yung time na yan, yung hindi pa senador yan, dalawang congressman, ayaw niyan.
Kaya pinipilit kong hindi isali yan dahil ayaw, hindi against yan sa gusto niya mangyari, na gusto niya ipapatay lahat ng may magtsupi sa sabong.
Pero totoo, sir, na more than 100 yung katawan ng mga sabungero talaga?
Yes, 108 yan plus dalawa, yung latest na pinapapatay nila dyan sa, pinapadukot nila sa Lipa, yung nagnakaw ng manok, nakagagawa ni Roger Burican. Yung Roger Rogelio Burican, yun yung sa Channel 7 na may nagbitbit na nakapusas. Take note, i-take note mo dyan. Rogelio Toto Burican at saka si Rodelo Anig-ig. Siya yung nakita sa CCTV na pinalabas sa Channel 7.
Okay.
Para malaman mo, ang dami kaso ni Mr. Atong Ang. Dahil ako ang pinagkatiwalaan niya, lahat ng patayan, simula sa waiting, lahat ng kaibigan na pinapapatay niya, alam ko lahat yan.
Kaibigan, sir? Pati po kaibigan, pinapapatay po ni Atong Ang?
Yes, si Mr. Yolo, yung sa EDSA, pinapapatay niya yan. Siya ang mastermind dyan. Involved dyan yung kapatid niya na si William Ang, kasama yung si Eddie Boy Villanueva. Siya ang nag-hire ng gunman, yung dating si IDJ.
So, ngayon sir, hindi ba kayo natatakot kasi nagsalita kayo eh? Tapos itong apat na to, bakit sila dumikit kay Atong Ang?
Siyempre, empleyado kami ni Atong Ang. Nung paglabas namin, ako, may sarili akong desisyon dahil alam ko na ang kalagayan ko, umuwi ako ng Mindanao. Umuwi ako sa Mindanao. Yung dalawa, ay yung apat niyan, kawawa yan. Pilit niyan na tinuturo ako, ako ang mastermind, kawawa lang yung apat na yan. Alam ko, kahit na ako, hindi ako nagsasabi na kasinungalingan dito, may Panginoon ako. Si Mr. Atong Ang, walang Panginoon yan. Walang konsensya yan kung pumatay. May buntis pa, yung sa Lipa, January 13 yun, hindi ako nagkamali. May isang babaeng buntis doon na nadamay, kasama yon sa naitapon sa Taalik, sa Talisay, Batangas.
Paano yung nagiging proseso? Parang di na, ano ba yan, sinasakay sa sasakyan, tapos paano kayo nagtatambak ng katawan doon?
Hindi tatambak ng katawan. Diyan ay iniimbestigahan yan. Katulad nung sinabi ko, si Eric De La Rosa ang isa sa mastermind dyan. Tatlo yan sila. Atong Ang, Engineer Celso Salazar, Eric De La Rosa.
So,
Yan, para alam mo, pag may tsupi, automatic, tumatawag yan si Eric De La Rosa kay Mr. Atong Ang. Kasi Eric De La Rosa siya ang nagmumonitor ng mga palabas. Pag itawag yan kay Atong Ang, itinawag sa akin, i-confirm ko yan kay Mr. Atong Ang, boss, may tsupi. O sige, alam mo nang gawin mo, tawagan mo na yung mga pulis. Mga pulis ang tinuturn over ko sa pulis yan.
Ah, so meron po talaga mga tao na pulis itong si Atong Ang.
Yes.
Ilan to, sir? Gaano karami? Saka gaano kataas yung posisyon na hawak nung pinakamataas na hawak ni Atong Ang?
Colonel. At saka may general kasama sa Alpha.
Ilang general to, sir?
Na isa lang.
Mapapangalanan niyo po, sir?
Kaya kong pangalanan, pero sa ngayon, hindi naman kita nakita ng personal. Mas maganda personal, hindi ko alam kung sino tong kausap ko.
Apa, sir. Sir, bakit kayo nag-decide na ano na tumistigo laban kay Atong Ang?
Paano hindi ako mag-decide? Buong pamilya ko gusto niya nang patay. Gusto niya nang masakirin. Tanggap ko na sa sarili ko kung ako lang ang madadali niya. Pero pamilya na ang pinag-uusapan dito, hindi ko siya mapatawad. Kilala ko si Mr. Atong Ang, ang dami nang pinapapatay niya na tao niya. Yung isa, yung kinakapatid ko, si Kuya Kenneth, yung pinatay dyan sa Mandaluyong, siya ang nagpapatay nun.
Sir, pinagbantaan kayo before ba to ng ano? 'Di ba nakatakbo pa po kayo, sir, na mayor po, tama po?
Yes, wala pang nagtago pa lang ako, gusto niya na ako ipapatay.
Before po yung election?
Yung kasinungalingan nyo na nahuli kami sa isang lugar, dalawang bahay yung inupahan niya sa Parañaque. Nagtaka ako bakit hiniwalay niya ako. Yung pala may plano na siya sa akin. Hindi lang niya ako mapatay-patay kasi kasama yung pamilya ko, may mga yaya yung anak ko, kasama yung mga security na inassign niya sa akin, driver, bodyguard, na inassign niya sa akin kasama. Kaya nagulat sila.
Hmm.
So, ang pagkahuli sa akin, siya ang may kagagawa nun. Alam naman niya, siya ang dahil kasabwat naman yung humuli, yun yun.
So, anong motivation niya tingin niyo, sir? Bakit kayo pinahuli bigla na gano'n? Eh kung isa kayo sa pinagkakatiwalaan niya.
Eh di, diba, para matapos ang kaso, actually, hindi man huli ang gagawin sa akin, papatayin ako nun. Hindi, mabait lang ang Panginoon sa akin. Noong time na yon, on the spots, ako ang target para mapatay. Gawa yung apat na yan, hindi man niya marunong magsalita. Ngayon, tinuturuan man niya mga toto na yan. Lalo na yung si Mark Zabala. Tinuturuan yan kasi yan, kahit na ano, nagsisabo kasi yan. Kaya ganun kung magsalita. Kaya ngayon, ang Panginoon na bahala sa kanila at hustisya, bahala na si DOJ niyan at si Torre. Doon lang ako nakasandal sa kanila. Walang iba akong anuhan dahil alam ko hindi kayang bayaran ni Mr. Atong Ang, si General Torre at saka si DOJ Crispin Remulla.
Sir, itong mga ano na to, itong mga apat na to, sinasabi naman nila na ano raw kayo, mayaman daw kayo, ganyan. Pero ang naririnig ko naman, itong apat na to, mayaman na rin daw. Totoo po ba yun, sir?
Actually ako, nagkaroon na ako ng pera dahil kasama ako dyan sa Yung online, pinaghirapan ko lahat. Kaya ako nagkapera. Yung sinabi niya nga gwardiya ako, payari ako ng security agency para ngayon binabaliktad niya lahat. Ngayon, panoorin mo nung hearing sa Senate na nandun ako kung paano niya ako pinagtanggol.